Okay, welcome back to my YouTube channel again. This is Ralph seven three one T V. Magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi sa inyo lahat. Sa lahat ng nanonood nito, magre-replay nito, magandang araw sa inyo lahat. Okay, at uh, our topic for today ay yung, ito po yung palagi may nasisiraan nito. Yung pong oneway bearing. Lagi po may nasisiraan nito eh. So, yun po ang topic natin ngayon. Teka. Ano nga ba ang mga dahilan? Okay, bago tayo magpatuloy, paki-click naman po ang subscribe button at ang notification bell. And paki-share na rin po yung mga ating video kung may nagustuhan kayo. At mag-comment na rin po kung may suggestion kayo, may katanungan kayo. Ating pong sasagutin yan. Okay, magre-reaction video lang po tayo. May nakita kasi akong post eh. Namumroblema si Sir, ayan. Ang sabi ni Sir, tanong lang mga boss, palagi napuputulan ng bolt sa may oneway bearing sa magneto. Ano kaya ang solusyon mga boss? Naka big bore ako. Ayun, yung sabi ni Sir. Ah. Okay, kahit hindi ko tanongin kay Sir yan, alam ko na kung ano problema niyan. Sa mga naka big bore po, number one na problema nila, yung sinasabi ko nga pong wrong setup. Kaya nga po may vlog ako dyan eh. May vlog ako na para mapanood nyo yung tamang guide sa pag-setup na one seventy c c. Yung iba po kasi akala nila, yung K L X, akala nila parang tricycle yan. Na kapag bumili sila ng parts, ikakabit lang. Akala din po nila, ah, basta mekaniko lang po, pwede pong mag-setup ng engine. Yung minsan may nakita sila dyan, vulcanizer, trike mechanic, hindi po nila alam na may mga computation dyan. Ito, kaya lagi nasisira ito, napuputol yung ano, yung bolt, kasi nga po, ang gamit niya, stock cam. Uh, pag stock cam, ano mangyayari? Hindi bubukas na malaki yung valves. Uh, may, may full vlog tayo dyan about sa pag-set, panoorin niyo lang po. Uh, hindi bubukas na malaki. Ano mangyayari pag hindi bubukas na malaki? Ito na nga tinatawag nating over compression. Yung sinasabi ko. Ilang beses ko sinasabi sa iba yan. Marami rin po bumibili sa akin ng oneway bearing. Sabi, boss, palagi po sira. Nung tanungin ko sila, boss, ano po ba set ng makina nyo? Sabi nila, naka sixty-three millimeter bore po. Stock cam, ayun. Yun na po dahilan kaya nasisira. Number two, ito pa isang dahilan na pagkasira na itong oneway bearing. Kaya nasisira. Yung iba mismo one way nasisira, ito naman napuputulan ng bolt. So, parehas lang po ang mangyayari kung mali ang ano. Ito naman po yung iba, yung hard starting. Yung motor nila may problema sa carb, ayaw pa nilang paayos. Yung tipong kailangan mo siyang i-, kailangan mo mag-twist ng throttle para umandar.
Minsan kasi, pag ini-start natin, ayaw pa naman ng K L X kung pinipihit yung throttle pag ini-start. Minsan pag ini-start mo, gaya na, binigay mo ng gas, biglang habang pak, biglang gaganon pisiko niya, pak, so kukontrahin yung ikot ng one way. Yun po ang isang dahilan kaya nasisira yan. Isa mga naka-big bore naman po, at stock cam, wala sa, wala sa tamang ayos, yan po ang mangyayari. Kung di sirain yung one way bearing nyo, eto, yung palagi napuputol yung bolt sa one way bearing to magneto, yun po. Kaya kung magpapaset kayo ng engine, dun po sa marunong. Baka may marunong sa area niya, marunong mag-set up ng mga panturing, drag, circuit, et cetera. Kaya po nila yan. Pero pag gagawa po niyan, mga vulcanizer, mga mechanic po na alam lang po replace, hindi sila marunong mag-tone ng car, magsukat ng mga ano, eh sasakit lang po ulo nyo. Basta kailangan po talaga, kapag set up kayo ng makina, humanap kayo ng maayos na gagawa. Mapakahirap po talaga, para hindi sayang investment nyo. May, may mga nag-P P M sa akin ganyan, eh, nagpa-set up siya, akala niya marunong, yung pala trike mechanic. Yung pag, kasi trike mechanic, ang alam lang po niyan, replace ang parts. Hindi naman niya alam magtono o mag-clearance yan, hindi sila nagbabal packet. Basta ang alam nila, pag bumili ka ng pyesa, sira, papalitan na nila, ikakabit daw. Pag kaya rin ikabit, umandar yung motor, okay na. So, hindi po ganun ang pagsiset up ng makina ng motor, lalo lalo sa K L X. May computation po lahat yan. Bago buuin yan, may magki-clearance ka, kung may tatama sa loob ng mga moving parts, lalong-lalo na po sa piston, sa valve, sa combustion chamber, yan. Pinaliwanag ko rin po sa full vlog ko yan. And pangalawa, yung carb tuning, napakahalaga po niyan. Para, para ma-maximize yung performance at hindi mag-hard starting. Iyan po ang mahalaga. Pag nakakuha ka ng good mechanic, ay masisiyahan ka. Parang set ka. Kaya yung iba nagrereklamo, akala nila pangit mag-set. Kaya pag may nag-post sa group, nasa comment nila, stay stock na lang po. Ganun ginagawa. Pero ang na-experience kasi nila, pinagpagawaan po nila, hindi marunong. Kaya kailangan humanap po tayo ng marunong gumawa sa K L X. Dito sa Luzon, marami pong marunong mag-set dito. Central Luzon po kami. Meron din sa N C R, kaya P M na po kayo. Baka may marekomenda ako mechanic malapit sa inyo. Eh, kung malapit naman kayo sa akin, punta na na kayo rito. Sa Visayas, Mindanao, wala po akong kilala mechanic yan eh. Puro Luzon lang po. Pero baka may masuggest yung mga ka-K L X natin, try nyo mag-post sa grupo, yun lang po. Ito pag set po ng engine, hindi po ito pwede din D I Y, lalo na kung wala ka talagang Karanasan po sa pag-setup ng makina. Kailangan mo talaga may experience. Kami, bago kami natuto talaga na ano, dumaan kami sa trial and error, hindi lang sa K L X. Nakapagpasabog pa kami ng makina eh. Basta, basta habang nagkakamali ka, nag-e-error ka, na itatama mo yung mga kamalian mo. Ganun po yun. Okay, at sa mga order pala ng K L X parts, P M lang po sa R R seven three one Moto Online Shop. Okay, maraming maraming salamat po sa suporta nyo. At road to seven thousand followers na po tayo. Okay. Maraming salamat po. At sa mga hindi pa po ulit nakasubscribe, pakiclick naman po sa subscribe button at ang notification bell. And pakishare na rin po ating video. At pakilike naman po ang ating page R R seven three one Moto Online Shop for your K L X parts.